Hi, mga kuya!
Dito, dito ka lang.
Ay, may tatawagin tayong mga ka-ogags, may tatawagin tayo. Hi! Taga saan kayo? Mindanao. Ah, sample muna dito, kanta. Sample muna, isang, asa kasama mo? Mga kapatid mo ba yan? Aba! Ah, ang galing ah! <laughs> Ay, galing! <laughs> Oo, oh, pang isa oh. <laughs> Ah, ang galing, mga ka-ogags. Ah, Mindanao kayo? Mindanao. Mindanao.
Saan sa
Magkapatid kayo?
Danang Solo.
Ha? Ay. Ito mga kuya, merienda mo na oh.
Tubig po.
May tubig pa lang.
Pangin kita mo.
Ito mga ka-ogags. Hi muna tayo sa vlog.
Hi.
Hi ka muna, muna. Ayan. Hi ka-ogags. Sabihin niyo, sabihin niyo. Mga, thank you mga ka-ogags.
Baubigi.
Thank you.
Ka-ogags.
Baubigi. Eh, Baubigi.
Bye-bye!